Hi guys! So ayan, for today's video guys, ay andito kami, kasama ko yung dalawang pamangkin, namasyal kami sa Mangrovetum. Yung tinatawag namin dito na Mangrovetum, isa sa dinadayong pasyalan dito sa city. So ayan guys, paggaling namin kanina ay nag-swimming kami, pinaswimming ko yung mga bata sa dagat. Tapos galing namin mag-swimming, nagsimba kami, tapos kumain sa McDo, at saka ngayon ay kasi maaga pa naman, so ayan, nagaya yung mga bata na mamasyal dito sa Mangrovetum. So ayan guys, andito yung aming Mangrovetum. So let's go guys, iikot ko kayo dito sa aming Mangrovetum, isa sa pasyalan dito sa Masbate City. Let's go guys! So ayan, nagpailaw na sila. <laughs> So ayan. <laughs> Welcome to Mangrovetum. So ayan. So iniwan ako ng dalawa kong pamangkin, masyadong excited. So yun. Kanina hindi ako nakapag-video pala kanina habang nagsiswimming sila. So ayun na yung dalawa. O, dito muna kami. Nandito na yung dalawa kong pamangkin, so susundan ko. Kasi bakasyon naman guys, so kaya andito sila. Pero nung nakaraan talaga, as in marami talaga kami. So hindi kami nakaisip mamasyal kasi busy kami that time. So ngayon lang kami medyo nagkaroon ng time. Kaya itong dalawa ay ayun, naipasyal ko. So ayan guys, ito yung isa sa pasyalan dito sa amin, dito sa Masbate City. Kasi malapit lang talaga siya sa city. Tapos sa labas guys, meron kayo ng makikita mga nagluluto-luto doon ng mga kwek-kwek, yung mga tusok-tusok. So ayan yung paligid. So ayan guys, dito rin guys, marami dito mga nagdidet-det. Ayan. Sa mga nagdidet-det, ayan, dito din sila pumupunta. Pwede rin kayo dito guys, magdala ng food. Tapos ayan, marami din mga upuan. Tapos ayan yung mga lagay ng mga basura. Diba? Kaya kung gusto niyo magdet-det dito guys, ay pumunta na kayo dito sa Mangrovetum.
Ah, di ba maraming mga upuan? Kasi yung iba kasi guys, mga nagdadala ng pagkain dito. Tapos dito na sila kumakain. So, ayan. Tapos doon guys, pwede kang umakyat doon sa taas. Tara, akyat tayo doon guys sa taas. Para makita natin yung ano, yung view sa taas. Ayan guys, tayo paakyat. So, ayan yung ano. Ayan guys, ito yung view dito sa taas. Ayan.
Ang bata ha.
So, ayun.
Huy, Nini.
Ito yung dagat.
Uwidan mo si... Dire ka, Ray, Ray, ayo Ray.
Ayan.
Kasi malapit.
So, ayan guys, yung sunset.
Kapatid.
Ayan guys, sunset. So, ayan. Yan yung view dito sa taas. Diba? So, ayan guys, yung aking mga kasama mga bulilit. So, ayan, dito naman tayo guys. Ayan, dito, may mga minsan gumaganap yung mga, ay, basa. Basa pala yung sahig kasi galing umulan. So, ayan, dito guys, minsan gumagawa ng ano, yung mga prenuptial. Yung mga nagpo-photoshoot. Ayan pala, yung mga nagpo-photoshoot guys. Ayan, dito sila minsan. Dito, may mga gumagawa dito, mga nagpo-photoshoot. So, ayan. Ang ganda ng sunset. Sarap ng hangin. Ayan. Pwede naman nagunhas. <laughs> Pwede nang manginhas. Ayan.